Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Basta yung audio, Jace. Okay naman. Ngayong gabing ito, pag-usapan natin ang nalalapit na pagpapalit ng taon. Unang-una, last quarter, patungo tayo sa last quarter ng 2025. At syempre, pagka last quarter, ano ba? Papalit na ang taon. Kaya naman, ang title natin, Akitin ngayong buwan ng Setyembre ang swerte na dala ng paparating na 2026 Year of the Horse. O, di ba? Sabi nga ng iba, sa bansang Pilipinas lang raw ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko o Christmas. Tama nga naman, dahil sa unang araw pa lamang ng September ay nakaririnig na tayo ng mga awiting pang-Christmas o pamasko. Sa totoo, nakatutuwa naman talaga. Siguro lang ito ang pinakamasayang bahagi sa nakakaraming Pilipino ang pagdating nga naman ng Pasko. Lalo na ang mga empleyado at siyempre ang mga bata o kahit na ang matatanda, kahit na mga pulubi, isa raw ito sa hinihintay nilang panahon sapagkat mababait raw ang tao at bukas ang palad sa pagbibigay ng aginaldo. Pero hindi ang tungkol sa Pasko ang ating pag-uusapan. Intro lang yan. Kundi ang nalalapit na pagpapalit ng taon. Mula sa 2025, tutungo na tayo sa year 2026, kung saan papasok na ang Year of the Horse. Ang animal sign na nasasakupan ng 2026 Year of the Horse at ang element niya ay apoy o fire element. Ano ba ang sinasabi dyan, no? Pero hindi muna tayo magbibigay ng mga prediction about yan dahil may special tayong ilalabas na libro. Pero magpapapyaw kami ng magiging kapalaran ng bawat isa sa inyo ayon dun sa birth date nyo. Pero yan sa susunod, mapapanood nyo rin yan. Pero mayroon tayong hinanda, isang libro na naglalaman ng mga dapat nyong gawin para sa susunod na taon. At syempre, naroon din ang kapalaran nyo batay sa inyong zodiac sign, animal sign, o sa pamamagitan din ng birth date nyo, nandoon lahat kompleto. Ang title ng libro na ginagawa ko yan, nakasalukuyan, sinusulat ko pa ngayon, ay Nostradamus Horoscope 2026, Year of the Horse. Yan, no? Abangan ninyo, mura lang ang librong yan, 500 pesos lang yan. At siguradong siksik ang laman nito na makikita ninyo doon at mababasa. Pero ngayon, ang ipakikilala ko sa inyo, dahil dyan may pakikilala ko sa inyo na isang uri ng lucky charm na talagang hahatak ng swerte sa darating na year 2026 o Year of the Horse. Ito ang tinatawag na Genus Gratia Charm. Genus Gratia Charm. Ilagay sa inyong tahanan o lugar ng negosyo upang mabilis na makaakit ng swerte sa susunod na taon. Mainam na ito na ilagay sa tahanan lalo na sa pagpasok ng buwan ng Oktubre, ngayong October, November, December at syempre sa pagpasok ng 2026. Malaki ang posibilidad na aakitin nito ang swerte at makapasok sa inyong tahanan ang dala-dalang energy o positive energy ng 2026. Protection din ito upang ilayo kayo sa kaguluhan at kapahamakan. Siyempre, kamalasan. Ilalayo kayo. Ngayon, buksan natin ang usapin. Alam ko namang narinig na ninyo ito sa akin dati pa. Nais kong muling buksan sa inyo ang pintuan ng swerte tungo sa year 2026. Ano ba yan? Iniisip nyo ba na minsan sana ikaw naman ang swertehin sa susunod na taon, lalo na't dumaan ka sa pagsubok ngayong taon na ito? Iniisip mo bakit yung ibang tao maswerte sa taon na ito, pero ikaw ay hindi. Nagsisikap ka, masipag ka, oo nga at kumakain ka ng 3 beses sa isang araw, pero may pangarap ka pa rin na bigyan ng magandang buhay ang pamilya mo. Kulang ang pagsisikap, pagsisipag, kung nagkakasakit, mauudlot ang pagdaloy ng swerte sa pananalapi. Kaya mahalaga na meron ka nung tinatawag natin kanina, Genus Gratia Charm. Yan. Ito, ituloy natin. Kung may nagkakasakit, siyempre, mauudlot yung swerte nyo. Pero kung meron kayo nung binabanggit ko kanina, makakatulong yun. Kapag ganito, maaapektuhan ang inyong ipon, ang inyong kinikita. Kaya bago pa maghangad ng maswerteng buhay, pasiglayin muna ang kalusugan ng iyong pamilya, malayo sa karamdaman. Kapag nagawa mo yan, asahang mas mabilis mo nang maakit ang swerte at walang balakid ng kamalasan ng 2026 sa'yo. Ngayon, magbibigay ako ng mga paraan upang maakit mo ang swerte ngayong 2026.
6. Simulan nating silipin ito. Iisa-isahin ko ito at sana bigyan nyo talaga ng pansin upang maaga ang pasok ng swerte sa inyo sa susunod na taon. Ito, tingnan niyo yung bahay nyo. Dahil kasi September na ngayon eh. Aba, silip-silipin nyo yung bahay nyo kasi kung may mga broken energy dyan, nako eh, tiyak na hindi papasok yung good energy. Yung dala nung tinatawag na Year of the Horse, yung init ng hatid nitong swerte ay hindi papasok sa iyo at baka ang init na hatid nito ay lumikha ng apoy na magdadala ng malas sa iyo. Kaya ngayon pa lang, alamin mo ang broken energy sa inyong tahanan. Eh kasi simula lang natin ng September, no? Kailangan yung broken energy para pagtungtong natin ng buwan ng October, aba, wala na yung mga balakid. At syempre, dyan na papasok yung swerte. Yung horse na nagdadala ng positive, eh, talagang papasok na sa inyong tahanan. Ano ba ang broken energy? Meron ba kayo niyan? Marahil itatanong mo sa ganon, opo, meron yan. At alam nyo ba, kapag taglay ng tahanan mo ang broken energy, mahihirapan kang makatagpo ng swerte. Magsisikap ka pero kinakapos pa rin dahil nangyayari ang hindi maganda. Simulan natin hanapin ang broken energy. Ang iyong bang pintuan, partikular ang main door, ay lumalagitnit. Nako, yun, no? Yung lumalagitnit, pag binubuksan mo, tumutunog. Lumalagitnit. I'm sure alam niyo ibig sabihin ng lumalagitnit, no? Na kapag bubuksan mo, maging ang ibang pintuan ng bahay mo o kaya bintana, kapag binubuksan mo, kumakayod na sa flooring ang pinto. Yung kumakayod na. Tumutunog na. Nako, broken energy ang dala niya, negatibo na magdadala ng kamalasan sa iyong pamilya, partikular sa susunod na taon. Kaya ngayon pa lang, ayusin na yan. Narito ang hindi magandang mga gamit na may sira. O yan, lalo na papasok na tayo sa last quarter ng 2025. Aba, silip-silipin nyo na yung mga gamit nyo at baka may mga sira dyan. Aba, itapon na o kaya ibenta nyo na ng per kilo, no, para bukod sa kumita kayo, nawala pa yung mga negatibo na sanhi ng mga sirang gamit, ano? O yan, itapon o kaya ibenta. Dahil lumilikha yan ng negatibo, nagiging dahilan ng pagkaputol ng chi sa tahanan para hindi ka swertehin. Baguhin ito, ipagawa o kinakailangan palitan, lalo na't magsisimula ng pumasok ang last quarter. Nako, eh, kailangan ng maayos na yung mga yan. Sa ganoon, eh, makapasok ang good energy na dala nung Year of the Horse. Ito pa.
Ito, yung paglabas ng pera, no? Paglabas ng pera, ito, no? Importante ito eh. Kasi marami sa ating mga taga o mga kababayan, no? Marami sa atin na pagdating ng sweldo, daraan lang sa kanilang palad. <laughs> Dadaan lang. Kumbaga, pagbigay ng sweldo nila, dadampi sa palad nila yung sobre na may lamang pera, pero dadaan lang at ipambabayad ng mga utang. Kapag kaganyan, aba, hindi rin maganda, no? At ipambibili ng kailangan sa bahay tulad ng mga pagkain di pa panggastusin. Nakikita mo na umiikot lang sa ganoon ang kinikita mo. Wala kang naitatabi kapag ganito, huwag mong hayaang puro palabas ang pera. Kailangan mag-isip ka ng ibang paraan para kumita ng extra. Ngayon September, no, kahit na maliliit na halaga, pwede kang magtabi. Para naman maging positive agad habang pumapasok yung buwan ng, o patungo na tayo sa pagpapalit ng taon. Dahil buwan ng September ngayon, nakakapag-ipon ka kahit na konti-konti. Dahil yun, eh, positibo yun. Nagdadala na ng swerte yun, lalo na papalapit na ang taon, no, napapalit. Ngayon, kung nag-iipon ka sa bawat araw ng sweldo mo, ibig sabihin, pinaghahandaan mo ang magandang biyaya sa pagpapalit ng taon na ito. Ganyan ang gawin mo. Papasukin ang yaman, hindi puro palabas. Kapag may ekstrang kita, ipunin ito. Kung wala namang ekstrang kita, eh mag-ipon ka rin, pwede yun. No? Gawin mong habit ang pagtatabi ng pera at pag-iimpok sa bangko. Kung ayaw mo naman sa bangko at wala kang tiwala, sa bahay, pwede rin naman yan. Pero wag mo naman gastusin, no? Yung ipon, iba dun sa ginagastos, no? Kapag nakaipon ng medyo malaking halaga, mag-invest para lalong lumago ang pera mo. Halimbawa, may bisyo ka, mahilig kang pumunta sa mga Starbucks para magkape, aba, doon ka na lang sa One Cafe. Halimbawa lang, ulitin ko, kung may bisyo ka, mahilig kang pumunta sa Starbucks para magkape, magkano ba isang kape doon? Diba? Medyo mahal, ano po? O kaya naman, malakas kang manigarilyo, bawas-bawasan, tigilan yan. O nasasabi kang manigarilyo, naku, bawasan. Ilagay mo sa isang lalagyan ang pambili mo ng sigarilyo at tikisin ang sarili mo. Makikita mo at lalaki ang naiipon mo habang papalapit ang taon. Ganon din naman kung nagtatabi ka ng pera, no? Yung mga hilig mo muna sa mga mamahaling bagay, coffee-coffee sa Starbucks, bawasan mo yan, no? Ganyan, huwag mo ilabas ang nakalaan na yaman sa'yo bagkus papasukin. Oh, ganon ha. Ngayon, ituloy pa natin ito.
Lagi kang ngayon, ito yung bagay na nagpapabigat sa buhay mo. Isipin mo, ano ba yung mga bagay na nagpapabigat sa buhay mo? Aba, malas yan. Naiirita ka kapag nasa bahay ka. Nararamdaman mo na mailap sa'yo ang swerte. Nawawala ang mga bagay na dati naman pinagkakakitaan mo. Kapag nasa bahay ka, hindi ka mapakali, hindi makapag-relax na lalong nagdaragdag sa alalahanin o suliranin mo. Simulan mong silipin ang loob ng iyong aparador o cabinet. Tingnan baka may mga kalat-kalat na mga gamit mo dyan o kaya may mga luma kang damit na hindi mo naman ginagamit. Nako, mabuti pa. Ipagbibili mo na lang yan o kaya mag-garage sale ka o kaya ipamigay mo o kaya dalhin mo sa ukay-ukay at ipagbili. Kumita ka pa o kaya naman ipamigay mo o kumita ka pa kung binenta mo. At yung nagpapabigat na enerhiya dyan, kapag nagawa mo yan, gagaan ang pakiramdam mo at papasok ang swerte sa'yo. Gawin mo yan habang papalapit ang 2026. Kasi paglilinis na yan eh, September, yan ang time na paglilinis ng chi para pagdaloy ng pagsimula o pagtungtong natin. Alam mo ba yung buwan ng October, yan yung hagdan patungo sa 2026 o pagpapalit ng taon. Kung nalilinis mo na yan ngayon sa buwan ng September, aba, dadaan ka na doon sa magandang daloy ng chi o swerte sa buhay mo. Ayan. Sunod natin yung lagi kayong magpasalamat sa Panginoon Diyos. Napaka-importante yan. Yan ang unahin ninyo sa bawat araw ng inyong buhay. Magpasalamat sa Panginoon Diyos. Maliit na biyaya o malaki, magpasalamat, maglaan ng kaunting halaga para sa charity. Kung minsan, kailangan maglaan tayo ng kahit maliit na bagay para sa charity na nakukuha natin. Pwede kasi pagbibigay natin ng charity, eh, nakakatulong tayo sa kapwa. Siyempre, nakikita ng Panginoon Diyos yung ginagawa natin, ay susuklian naman tayo ng magandang biyaya. Pero huwag naman gawin yung para ako, daluyan ng swerte, gagawin ko ito kahit na hindi tawag ito, hindi mukusa. Kumbaga, dapat hindi labag sa kalooban mo, kundi talagang bukas ang iyong puso sa pagtulong. Yun, kapag ka nagawa mo yan, makukuha mo rin ang sukli ng Panginoon Diyos. Ito yung biyaya. No, ito yung biyaya. Mahalin din ang mga magulang matatanda na nagmamahal sa iyo. Yan ang iwasan din ang magtaksil sa iyong asawa at mahalin at tuparin O, mahalin at tuparin ang pangarap ng mga anak mo. Ayan, eh, ako tapos na ng pangarap ng mga anak ko, naabot na eh. So, yan, no, napag-usapan natin ang magandang talakayin, no? Eh, sabi ko nga, kapag papalapit tayo sa last quarter, mainam itong mga pinaliwanag ko sa inyo na gawin ninyo. Ito, balikan natin ito, yung bagong charm natin. Sa totoo, wala pa naman ito. Nababanggit pa lamang ito sa atin na kasalukuyang ginagawa ng ritual ito sa temple. No? Para pagka kumuha kayo, effective na. Magsisimula by October, magkakaroon tayo nito, yung Genus Gratia, parang grasya, yung genus parang genius eh. Genus Gratia Charm. Yan ang ilagay sa inyong tahanan o lugar ng negosyo upang mabilis makaakit ng swerte sa susunod na taon. Yan, yung charm na dapat yung abangan. Bukod dyan, yung nilalagay sa bahay, meron din tayo na tinatawag natin na yung bracelet natin, yung Source Armelia Charm Bracelet, ay napakaganda rin yan. Siyempre, nariyan din naman yung isang bracelet na bago natin. Kasi marami nag-request, sana daw magkaroon tayo ng bracelet nung tinatawag nating 24 power, yung Cleopatra Charm. Kasi meron tayo niya, yung sinasabit lang sa bag o sa bulsa. Pero ngayon, meron na po tayo nung tinatawag nating Cleopatra Charm Bracelet. No, meron po tayo yan. Okay na okay po yan na pwede ninyong gamitin, particular din sa susunod na taon. So napakainam niyan. Siyempre pa, nariyan din ang ating dati na Energizer Magnetic Power Pendant na talaga naman nagbibigay ng kalakasan sa inyong katawan, lumulusaw ng mga toxic energy na nagdadala. Kasi pagka yung toxic energy nalulusaw, nawawala yung ating karamdaman. Nagiging okay ang ating katawan at lumalakas yung Energizer Magnetic Power Pendant. Ano po, dalawang version yan, local at international version po. Ngayon po, siyempre, yung nagtatanong about dun sa ating Obsidian with Golden Power Sombrero, wala na po yan, hindi na tayo magkakaroon. At ang kapalit na nga niyan, yung Source Armelia, Source po Armelia Charm Bracelet, o kaya po yung Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. O yan. Ayan po, siyempre, nandiyan Testamentum Talisman, Herembet Talisman, at marami pang iba. Siyempre, yung Seven Magical Golden Stick. Siyempre, nariyan din yung Jinx Remover Stone na nagtatanggal ng inyong malas sa katawan. So, yan po. Kung may mga katanungan, silipin natin. Medyo mahaba yata yung ating napaksa.
Silipin natin yung mga katanungan. Batiin na lamang po natin ito, yung ating mga tagapanood. Binabati natin o shoutout kay Elsa Dison, Letty Lague. Letty Lague, abang-abang mo ma'am, yung may hinanda po ako tungkol dun sa mga birth date ninyo. Para, yun po, intro lamang po yun para sa kapalaran nyo sa 2026. So, abangan nyo na lang po yun. Rosemary Lynn Raga, magandang gabi. Hermie Villanueva ng Europe. Nela, good evening sa iyo. Pronda Julian. Anong kahulugan ng panaginip na malaking building o apartment daw po? Nako, pagka malaking building o apartment, eh, isang bukas na tahanan o isang bukas na biyaya o pwede kang makapag-work. Jasque, good evening. Joy San Antonio ng California. Ma'am Joy, yung pinatabi niyo sa akin na obsidian with golden power stone bracelet, nandito naman po. Huwag ho kayo mag-worry na po. Angelica Sembulan ng si Angelica Sembulan, natandaan ko to ah. <coughs> Melta Magbanua, binabati kita. Marivic Kamitara. Lucy Sarsalejo, magandang gabi. Aimee Galendez. Raquel Torres. Shoutout po. Leoneda Chang, magandang gabi sa iyo. Tanong niya kung okay yung negosyong babuyan at manukan. Pwede naman po yan, ma'am. Pero pag-aralan yung maigi, no? Okay naman po sa inyo yan. May Valenzuela, magandang gabi. Elizabeth Atienza, shoutout sa iyo. Raquel Torres, Rosalinda, magandang gabi sa iyo. Amy Galendez, ano po bang charm ang sa visa? Pwede po kayo yung tinatawag naming Augeri Charm. Pwede po dyan, Amy Galendez. No? CJ Karaoke, magandang gabi sa iyo. Meron po akong poultry at nais akong maging negosyo, waffle, kilalang mall o kung saan ang matao. Okay po yan. Jasque, okay po ba ang number ng bahay na 104? Medyo hindi okay. Maglagay po kayo dyan ng 7 Magical Golden Stick. Amy Galedes, so nasagot ko na. Mercy Sidoko, Osita, magandang gabi. Lolita Laigo, Anang Aman, Jordan. Lani Selmar, Marilyn Velasco, Evangeline Alus, Yolanda Spatendur ng Germany.
Amy Galendez, Glendale, Marisa Galiote ng California, USA. Kamusta kayo dyan? Siyempre, yung mga kababayan natin. Glendale, at salamat din po pala doon sa kausap ko kanina na nasa bansang Australia. Lani Pasha, Hayden Vicente, nasa abroad po ako ngayon. Dito po ako sa Pinas. Ito, dati po ako subaybay sa inyong programa nung nasa abroad ako. Ngayon po, nandito ako sa Pinas. O, salamat po. Esper Mercado, magandang gabi sa iyo. Shoutout po. Sheila Salvador, magandang gabi. So, yan po, wala na po tayong oras. Pakishare lang po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso at kasambahay. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang, click nyo lang yan. Thank you.